Yo, what's up, what's up? So, another vlog na naman tayo ulit ngayon, guys. So, hulaan nyo kung nasaan ako. Siyempre, nandito sa store. Sa store ng ACC Antipolo. So, nagpasyal-pasyal lang dito.
I know life needs effort, and I know my effort always asks for ingco.
So, dito guys,
They help me grow and to be better every day. That's what I always use ingco. That's what I want, ingco every time.
Ingco, make the world in your hands.
That's what I want, ingco.
So dito guys, mura lang dito ang power tools din ng ingco. So, same lang din siya dun sa ACC Masinag. So, ito yung branch namin dito sa ACC Antipolo. Saan nga ba matatagpuan tong ACC Antipolo na to? So, malapit siya, sa tapat siya ng Ynares Center. Yan, makikita siya, tabi ng may Palawan dyan. Yan. Dun guys, dun nyo siya matatagpuan. Tapat lang ng Ynares Center. So, visit na kayo dito guys. Kapag kailangan nyo ng mga murang power tools, visit lang kayo. So, hanggang naka-less 50% off pa rin siya hanggang ngayon. Hindi natin sure kung hanggang kailan. Naka-less pa rin ang ingco power tools natin. So, ito guys, papakita ko sa inyo ang impact drill. So, ang impact drill guys, meron na siyang lagayan. So, ang kagandahan dito guys, itong impact drill na to, naka tool set na siya. Yan, tool set na siya. 115 tool set. Yan. Ito siya guys. Yan. Marami na siya. Kompleto na. Wala ka nang ibang hahanapin. Kompleto, kompleto. Ito na siya. Isasaksak mo na lang talaga siya.
Oh my God!
Guys, so open natin guys para makita natin yung mga laman. So, yung mga laman nito guys, makikita nyo na siya dito. Pero mas maganda kung actual natin siya titignan. Open nyo.
Ito na guys. <laughs> Kompleto na siya guys. Ito guys. Yan. Kompleto na. So, papakita ko sa iyo. So, meron na rin siyang kasamang mga screwdriver, Phillips screw, tsaka meron din siyang pang-test ng kuryente. Kung may ano ba siya. Ayan. Tapos, meron na rin siyang electrical tape. Meron din siyang metro. Meron din siyang plies. Meron din siyang katala. May martilyo. At meron din siyang cutter. Bukod sa lahat guys, meron din siyang mga bala na. Bala ng pang kahoy, pambato, at pambakal. Kompleto na siya guys. Ayan. Tapos meron din siyang mga screw. Mga torque screw. Kompleto rin siya. Ayan. So kung bibilangin natin, 115 talaga. Ganun siya karami. Kompletong kompleto na guys. Sa martilyo lang, panalo na. Sa plies, panalo na. Ang ganda. Gandang klase ng plies. Ingco. So ngayon guys, ito na ang pinaka-importante sa lahat. Ang impact drill. So guys, ang kasamang itong impact drill guys, may hammer na siya. Pambato na talaga siya. Pwede na siya sa bato. Pambutas-butas. Yan. Ang watts nito guys, 680 watts. So malakas din to guys. Yan, mga ka-Ingco dyan, Ingco lover natin. Malakas din. Sulit nito. Sulit na sulit kayo pag binili nyo to. Napakamura. Ang price nito, 4.6 lang siya, 4.6. Tapos, less 50% pa rin siya. So, 2.3 na lang siya. Napakamura na. Kompletong kompleto na to. Set na set talaga. Ayan. Tapos, kompleto. May hammer. May speed din siya. Ito yung speed niya kung gaano kalakas yung pag-drill nyo. At may reverse din. Reverse niya. Ayan.
So, punta lang kayo dito sa ACC Antipolo. Tapat lang ng Ynares. So, thank you guys. Nga pala, shoutout nga pala kay Hesil Periol. Yan, shoutout sa'yo. At shoutout din kay vlogger na ako si Mamon Vlogs. Yan, visit na kayo sa page niya. Pet lover yan. Thank you.
Ingco, make the world in your hands.
Yan, guys, shoutout nga pala sa kasama ko kay Boss Daryl. Yan, ayos. Shoutout, shoutout. <laughs> So, shoutout din dyan sa ACC Sumulong. Nandito ako ngayon sa ACC Antipolo. Shoutout sa inyo dyan. Kala Boss Kenneth at Boss Harvey. Para updated kayo sa aking mga susunod na video. And then, kung may mga suggestion kayo or comment, please comment below lang. Ayan, thank you. Thank you sa mga ano ko dyan, subscriber and watcher. Thank you, thank you.